Ito yung isaw version ng ating mga kapatid na Muslim.
Ayan din yung ihaw na manok, isaw.
Yes. At nandito rin si Tol, oh.
Ayan si
Kasama ko si Tol sa ikot ko ngayon, oh.
Hello, mga ko!
Hello sa inyong lahat! Parang, parang gusto ko bumili nito, ulam ko bukas.
Ulam mo bukas. Anong ulam bukas?
Ulam, ito. Kakainin ko bukas. Oo, ganun.
Pangit na yung pag ano. Ano na lang yan.
Ay, ito na lang.
Uh,
Magkano ang isaw po?
Lima.
Lima.
Tangan saya.
Bili tayo nito.
I-try nyo, ma'am.
Ito, bili ako nito. Ito naman ang, ah, may tawag ba dito?
isaw. Isaw, isaw.
I, isaw. Same din sa ate, sa amin. Ah. Ay, ka. Nandiyan si Kagawad.
Ayun po si Kagawad.
Ay, Kagawad, nagtatago ka dyan, ah. Pag pinupuntahan kita, wala ka dito lagi. <laughs> Hello, Kagawad. Pawis na kami.
Kain kayo.
Hello.
Plato mo yung isaw niya. Bigyan mo na ano para mako.
Pengi akong ano. Bayaran natin ba yung pating kila Kagawad, ah?
Bigyan mo na sa
Meron na ako isa. Dalawa yung kay Kagawad. Tatlo na.
Wala na yung balat. Sayang eh, ako kakakain ko lang.
Hmm, dapat di ka kumain.
Ay,
Sarap. Kagawad, busy.
Ay, akala ko umuwi kayo. Okay, umuwi pa kayo?
Oh.
Kailan kayo dumating? Kaya lang yung
Ito ka.
Painom naman ako, ate ko.
one thirty-seven.
ano. Kumusta na kayo?
Madam.
Kano daw yung ano nyo? Fruit salad.
Baka mamaya masama yung alahas mo sa akin.
Ay, fruit salad.
Para sa'yo ng hilig, oh. Sing-sing. Ay, mas marasarap yung ano. Kahit nakatayo lang kami, okay lang eh. Sarap. Ito yung isaw version ng ating mga kapatid na Muslim. Kagawad Bong! Kumain ka pa! Kuya ko!
Ito yung ano, fruit salad sa
Fruit salad. May tawag ba dito?
fruit salad. Version ng fruit salad sa amin.
Sarap. Tataba naman ako dito. Bawal mag-body. Ito yung fruit salad nila.
Ano, doon na tayo.
Halika. Bayad, bayad muna tayo. Ako din, kuya, ate. Kutsara lang. Ay, ako nakukuha. Kapitana, meron ka na?
Kaya yung sexo. Kaya,
Eh, so kumain ka muna dito. Mamamasyal tayo dito.
Five, six.
sakto lang, sakto lang, sakto lang.
Hmm!
Picture, picture.
Hi, baby ko. Kumain na kayo?
Ah, sige, sige.
Video yan, kasama video.
Pa,
Uy, ano gusto nung kapagkain?
Ay, pagka... Klase yan, ma'am.
Sa one, two. Sa one, two, you know.
Ayun na. Baby, libre ko kayo. Ano gusto niyong ulam? Gusto mo yon? Chicken. La, bibili ako tatlo nito. Para...
Salang mo lang, my dear.
Madam ko, I love you. <laughs> Tatlong ay. Para sa kanila. Ayan. Sa inyo yan, ha? Happy birthday! <laughs> Joke lang, baby.
Dakilang solo parent.
Yan. Ayaw niya maging double.
Ayaw niya maging double.
Yes, ayaw niya maging double. Huwag mag-double, ha?
Ano ako dito eh. Mas masaya ako ganito, ma'am eh.
Yan. Sundo, hatid, luto, laba, linis ng bahay. Di ba? Kambal sila, no?
Opo, ma'am.
Ka kambal yan?
Kambal! Di ba may anak akong kambal?
Kailan pa, sis? <laughs> Since when? <laughs> Joke.
Ah, ma, di ba, dito na tingin.
Against the light. Dito tayo.
Para maging background niya yung ano. Walang nahuli.
Pwede ka maging ninang, ma'am, ah.
Yes naman. Ba't buntis ka ba? Sabi ko huwag ka mag-double. Buntis ka ba? Hindi. <laughs>
Solo, pa- solo parent nga eh. Paano magiging buntis?
Be, na nabayaran mo na. Sa inyo yan, be, ha?
Ay, di, sa karuman niya.
Ata. Sige ah.
Ah, ah ba, regalo ko yan sa inyo, bebe.
Ano?
Kambal sila?
Kambal. Tapos magnininang daw ako.
Ikaw niyo, wala na.
Naubos na namin. Ito, may take out na para sa
Ihaw dun sa bata.
Oh, sige.
Sige.
Bye, baby ko, kambal!